Pagsubok, akda ni Zefalexia. Sa araw-araw ng ating buhay, kay daming pagsubok ang sumasalakay. May araw na masaya at makulay. Meron din namang sadyang kay tamlay. Paano mo ba ito haharapin? Anong paraan ang dapat isipin? Kailan ba'y ginhawa'y kakamtin? Sino bang andyan upang ika'y sagipin? Maraming bagay ang dapat isaalang-alang. Kung alin ang sapat, alin ang kulang. Ang tama at mali ay dapat itimbang. Para sa huli, walang maiiwang patlang. Ano man ang tadhana iyong nakalaan, sari-sariling tungkulin ay gagampanan. Lahat ng hirap na iyong mararanasan, gawing inspirasyon at iyong kalakasan. Hindi lahat ng tao iyong kaibigan. Minsan ang iba'y hindi pagkakatiwalaan. Maamong tupa sa iyong harapan. Sa iyong pagtalikod, ika'y sisiraan. Laging maniwala sa iyong kakayahan, sapagkat madalas sarili ang iyong sandalan. Dito sa mundong puno ng kasalanan. Tibay ng loob, gawin mong sandigan. Laging tibayan ang pananampalataya sa buhay na di tiyak kung kaob o kaya. Bumuo bawat araw ng mga memoryang sariwa. Pagmamahal ang laging sa'yo'y magpapalaya. Ang natutunan ko sa tulang ito ay tunay nga na ang buhay ay malaya. May kakayahan tayong gawin kung ito'y ating nanaisin. Pero lagi nating tatandaan na ang buhay ng tao ay hindi lamang umiikot sa karangyaan. Bagkus, kay raming pagsubok na sa atin ang dadaan upang malaman kung paano ito malalabanan at pagtagumpayan.